Hapon, muli ay magbabahagi ng orasyon. Ito ay yung orasyon na pangkastigo sa masamang uh, kapangyarihan, sa mga uh, tulad ng mga nilalang na masama na nagpapasakit sa tao, mga impakto maligno, uh, lamang lupa o duwende, o ano pa mang nilalang, bad spirit, eh, pwede rin po ito. Nagagamit po ito sa pang-spiritual combate o sa gamutan po, sa pakikipagdigma sa gamutan, kung inyo na pong uh, napasampa ang uh, espiritu sa inyong mga pasyente. So, yon. Uh, intro muna po tayo. Uh, welcome po muli sa aking uh, channel, mag, uh, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa abroad po. At uh, ingat po tayo lagi. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas ano po mang karamdaman. Uh, yun, uh, maraming maraming pong salamat sa inyong solid followers ko, subscriber, sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking uh, channel na ito. Uh, nandyan po kayo at na uh, laging sumusuporta. At sa mga sharer ko rin, shoutout po sa inyo. At sa silent viewers, salamat din po. At sa mga uh, non-subscriber, salamat. At shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong uh, pagbabahagi ng orasyon. Uh, patuloy lang po tayo sa ating pagbabahagi. So ako po ay nagpapasalamat sa dalawang umorder ng uh, gamit espiritual tulad na uh, ito si si Sir Aljon Puod ng uh, Valenzuela City. Shoutout sir, ito yung resibo mo at naipasiping ko na yung inyong medalyang Infinito de Dios, uh, bracelet at uh, kalmin. At ganoon din kay uh, Sir uh, Jojo Kimson Junior ng uh, Iba Zambales. Ito po ang inyong resibo. Yan, ito ito. So yan, uh, maraming maraming pong salamat sa inyong pagtitiwala kahit na through GCash ang mode of payment, uh, payment per se, nagtiwala po kayo. Huwag po kayo maglala at darating po yan sa inyo. So sa mga gusto pong mag-order ha, ng mga medalyon, narito po ang legit na nagpapashipping ng mga spiritual na gamit Kahit mga medalya, meron po tayo. So yan, uh, ang aking babahagi ay ito. <clears throat> Kung gagamitin sa gamutan, ito po ay uh, pag napasampan niyo na po yung uh, espiritu sa inyong mga pasyente, sa kaloob ng katawan ng tao, ay pwede niyo pong uh, gamitin ito. Pwedeng ihip sa daliri, uh, banggitin muna ng tatlong beses at ihip sa daliri, at itusok sa leeg, sa tapat ng puso, at ganoon din sa tiyan. Pwede rin po yan. Opo. Huwag lang sa maselang parte ng ka pasyente, baka mademanda po kayo. Yon, ah, nawa itong aking binahagi ay nakatulong, makakatulong po sa inyo, lalong-lalo na sa mga albularyo na wala pang ganitong mga orasyon. So yun, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagtulong sa ating kapwa, lalong-lalo na yung mga walang pampadoktor, yung kapuspalad. Naway makatulong po tayo. So God bless. Maraming maraming pong salamat. Mahal ko po kayo.